Bro. Ayun. Ayun na yung ating tandang. Nabilan na natin ng tandang yung ating mga manok. Ang uh, dalawang babae nating manok, meron ng tandang. At yung dalawang hindi bumabalik, ah, di natin alam kung saan natutulog. Ayan sila, oh. Hmm. So, inantabayanan ko na pumasok sila ron para maisara ko yung pinto. Ah, di muna natin sila papakawalan. Kaya lang, ako'y mag, mag-duty na. Kailangan na quarter makalis na ako rito. So, meron tayong fifteen minutes para bago mapapasok yan doon yung dalawa sa taas. Pag sila pumasok doon, sasarado muna natin yan. Ito yung ina, yung tong lumalapit. At yung dalawang anak, yung sa likuran. Likuran niya. Yan. Oops, pumasok yung ina yung pumasok. My goodness. Yan ang problema natin. Nauna siyang pumasok, no? Dapat ang pumasok ay yung mga anak. Pero yung ina ang pumasok. Nalagyan ko na ng harang dun sa taas niyan. Hindi kasi natin alam kung saan natutulog itong mga ito eh. Kaya target natin na makulong muna yung dalawang yan. Yun, no? Sayang, oh. Kuma lumabas na yung ina. Pumasok yung isang anak. Pero yung isa, hindi natin alam kung saan lumipad. Lumipad eh. Hindi natin alam kung saan pumunta. So, isa lang yung... Ah, yun pala, yun siya. Antayin natin na pumasok, ano? Antayin natin siya na pumasok para makulong na natin yung mga yan. Hopefully, pumasok din siya para masarhan na natin yan. Ayan siya, oh. Kamukha nung ina. Ayan siya, kamukha ng ina. O, sana pumasok para mahuli na natin. Yun yung kapatid niya nanginginain. Kaya lang baka malit naman ako. thirty-two. Pabayaan na natin bahagya na yan ay pumasok para pansamantala muna nating makulong. Umuwi naman, kaya lang ang problema, yun nga, hindi natutulog dito kung saan saan natutulog.
At nabilhan na rin natin ng kapares yung kulay brown natin na hindi bumababa noon. Yung tumatambling na kalapati. Nabilhan natin siya ng kulay itim na female. Kung walang balak bumaba itong isang to, mukhang busog ah. Siya ba yan? Parang hindi. Oo nga. Parang hindi ito. Hindi ko alam kung ito yung kapatid o ano. Tapos na kasi maglugon kaya <laughs> halos hindi na makilala. Ayan siya. Ah, pag quarter na siguro hindi pa rin nakababa yan. Alis na lang tayo rito. Hayaan na lang natin sila dyan. Hayaan na lang natin sila dyan. Ah, sa mga susunod na lang na araw natin siguro hulihin. Pag uh, quarter na at wala pa rin at hindi pa rin bumababa. Bayaan muna natin siya dyan kumakain yung isa. Gutom eh oh. Yan siya oh. Hmm. Hmm. Busog na yan. Kaya alis na, na naman yan. Bumabalik naman sila kaya lang hindi lang maganda na hindi sila rito umuwi pag gabi, lalo na sa gabi. Naaway kasi nung ama. Nga gabi diyan kasi natutulog sa loob ang ama. Kaya siguro hindi na umuwi dito yung mga yan pag gabi. Hindi ko alam kung saan natutulog. Pero ayan, umuwi naman sila. Hmm. Oh, walang balak na ano. Walang balak na mistay dyan. So hayaan na mo lang natin. Hindi naman natin mahuhuli ngayon yan. Siguro bukas. Pakita ko lang sa inyo yung nabili natin tandang. Ah, nandito na sa kulungan, ayan. May itlog na naman isa pero palagay ko wala pang similya yan. Ah, isang itlog pa. At uh, kukunin na natin yung dalawang itlog ngayon. Yung the rest, uh, hayaan na nating mapisa kung maglilimlim tong mga ito. Kasi parehas ng nangingitlog yung dalawang yan. Parehas na silang nangingitlog. Kaya, pero tsaka ko yung isang itlog na to. Ngayong araw lang to yung itlog. Ayan, merong isa. Walang similya yan. Kaya kukunin pa natin yan. Yung mga susunod na lang siguro. Para naman hindi magtampo. Ayun, namaris na kagad. Namaris na kagad yung kulay itim na binili natin kahapon. Ayan. Namaris na kagad sa brown.
At ito naglilimlim, hindi ko malaman kung may itlog ba yan o ano. Pero kahapon tinignan namin yan, wala pa. Ito naman maganda. Yung itim pala natin dito, tsaka yung brown. Yan. Merong itlog pero nag-iisa lang yung itlog nila eh. Hindi pa nasundan eh. Baka isahan lang talaga kung mangitlog yung mga ito. Kasi medyo may edad na itong mga to eh. Pero sana mapisa. Sana lang mapisa. Yan, ayan silang tatlo. Ah, yan yung anak, yung checkered. Ang gawin dun sa gilid. Yung anak, yung mother, yung nasa gitna. Ayan lang natin sila dyan. O kahit na dyan na lang sila matulog, wala nang problema. Huwag lang sa kung saan saan. Na hindi natin na alam kung saan sila natutulog. So para yung nakaraang bihag natin di bumaba. Kaya yun, hindi na tayo matawag na bihag. So hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Uh, continue na lang natin bukas ng umaga o hapon pag out. Kasi ngayon tututin ang pasok namin. Yung brown natin na Homer. Diba? Ayos na ayos. Kaya lang, isa lang yung ana itlog na itlog ng itim, yung partner nito. Isa lang. Okay, bukas na lang ulit. Tuloy natin bukas ulit. Mga bro. Ayan, tinanggal na natin yung pinakasapin nila. At ang ginawa nila, ayan. <laughs> Inalungkat nila yung mga lupang natira doon sa ilalim. Naging yung mga dumi doon sa ilalim na naipon, naging lupa katagalan. Ayan o. Oh. Uh, tuwang-tuwa yung mga manok. Dahil siguro maraming mga insekto sila nakakain. At yun yung dalawang kalapati natin na gala. Hindi natin alam kung saan natutulog. Nantay ko lang na pumasok sila dyan dalawa. Yan. Para masara. Naaway kasi nitong ama eh. Kaya hindi na nauwi rito paggabi. Pero dito pa rin naman sila pagka umaga. Yan, kagaya ngayon. Yun lang, di sila natutulog dito. Hindi ko lang alam kung saan dito sa mga sa, sa building na to natutulog tong dalawa. Kasi pag tungtong na ng mga hapon, bago magdilim, hindi ko na nakikita. Uh, yan yung tandang nabili natin. At uh, naglagay tayo ng karagdagang pugad. Yun, yung dalawa na yun. Just in case. Tsaka ito, yung mga susunod na itlog ng mga ito ay ano na, freezer na. Kaya fertilized na. Kaya subukan nating magparami ng manok para mayroon tayong tinola pagka napalaki natin. Sa ngayon, ayan muna. Libang-libang muna tayo sa mga yan.
At sana next month, uh, magkaroon na tayo ng bagong mga pichon. Yung daga, hindi ko naman nakita dyan nung pagtanggal ko kanina. Wala naman ako nakitang daga. Siguro dumadayo lang dito yung pagkakagabi. Pero kailangan ma ano natin yun. Baka kasi pagka nagkaroon tayo ng pichon, tirahin. Kaya isa yun sa ano natin na mapalayas natin yung mga daga rito. Mahirap na. Eh, kakatapos-tapos lang nila maglugon kaya medyo naganda na yung mga kulay ng mga ito. Yung dalawang dating inakay, ngayon mga matured na. Ganda ng kulay nun, no? Matapang yung dugo ng ina. Lagay ko ito ang barako. Lagay ko itong barako. Lagay pagkaraan siguro ng mga ilang, mga siguro mga kalagitnaan lang siguro ng March, magkakaroon na tayo ng pisa nito. Mga alaga nating mga kalapati. Yun sa taas, yun dito sa baba na dalawa. Hopefully magkaroon tayo ng bagong mga inakay ng kalapati. Yun oh, marunong siyang pumasok doon oh. Kasi alam niya may pagkain doon eh. Pag pumasok pa sila, uh, sasarhan na natin yan. Kaya palagay ko parang hindi papasok kasi nga inaaway nitong ama eh pag pumapasok dyan eh. Kaya ilag, ilag silang pumasok dyan. Binubugaw nung ama. Yun, rumonda na sila. Yan lang yung ano nila, ah, ronda-ronda, taron sa bubong.
Pag nagutom, uwi dito. Yung mga kalapati natin. Pero ayaw naman tayo pakawala ng marami kasi baka masita tayo dyan sa R J C. Sa kabilang planta eh. Eh, kasi yung dumi nila, baka mapunta rin sa mga profile nila na ginagawa. Mga alaga natin. Ito namang itim na nabili natin. Kita ko sa inyo. Ayan. Uh, namaris na yan dyan sa ano natin. Medyo madilim na. Namaris na siya dyan sa ating uh, brown na dati na hindi bumababa. Na yung kapares niya hindi na nakita kung nasaan. Kaya binila na lang natin. Dito naman, since na nagpares na itong dalawa, hayaan muna natin sila. Tingnan natin kung anong kakalabasan ng mga anak. Fancy, tsaka English Carrier ata to o German Beauty. Hindi ko alam. <laughs> Yung mga manok natin, mga tuwang-tuwa. Mas magiging maganda sila pag doon na natin nalipat yan. Pag nagawa natin ng box yan. Tingnan muna natin kung anong magagawa natin doon. Sa ngayon kasi wala pang time. Wala pa tayong time na magkalikot dyan. Itong inantabayanan ko magitlog, yung ating uh, Dijon. Kombinasyon na dove tsaka pigeon. Pati bato naman sa atin na eh. Eh may iba-iba tayong tawag eh. Pero sa akin, uh, mas mabilis sa banggitin, uh, Dijon. Hopefully makapag-uwi tayo ng itlog nito sa atin sa Pilipinas para magkaroon tayo ng lahi niya. Maliliit siya na kalapate. Maliliit na ibon. Parang bato-bato nga lang yung size niya. Pero yung huni niya, bato-bato. At yung mata niya, uh, black. Hindi siya kagaya ng kalapati na ano, na merong uh, parang ano, may kulay. Ito, more black siya. More black siya tapos parang gray yung pinaka panggilid. Ito, cowboy pa nga ito. Sabi sa akin ni Kenneth, papakawalan niya na rin daw to dito. Pero tayo, sa ngayon, di ko muna papakawalan to hanggat hindi nagkaroon ng inakay. Kaya muna natin magkainakay yung mga yan. Ayan, tsaka natin papakawalan.
Ganon din tong mga to. Gagawa natin to ng landingan dito pag nagkapisa na. Pag nagkaroon ng inakay, lalagyan natin landingan tong mga pinto nito. Para pwede na sila nating pakawalan. At sila na rin mismo mag-training sa kanilang mga inakay, just in case. Kaya gusto, gusto nila, ano, siguro maganda lagyan natin to ng hapunan tong mga manok na to. Wala kasing hapunan ito eh. Lagyan, gawan siguro natin to ng hapunan. Kaya muna ang update natin sa mga alaga natin dito. Uh, ngayong, uh, anong araw ba ngayon? Wednesday ba? Para yung palagay ko nag-iitlog na rin ulit yun. Hopefully hindi na nila pisakin. At ito rin, uh, mag-itlog na rin sana tong kalapati na to. Para meron tayong bagong pakawala. Bagong lahi na pakawala. Yun yung mga nakikita natin sa Facebook tsaka sa YouTube na mga kalapating nagtatumbling. Yun yun, mga lahi na yun. At update sa ating hydroponics, ayan. Malaki na yung ating alokbate. Ayan na sila. At ang ating duckweed, yan. Buhay na buhay na. At medyo nadadagdagan na rin. Pero hindi ko pa, palagi ko namatay siguro yung ano, yung guppy grass. Pero meron pa tayong guppy grass dun sa taas. At yun ang paparamihin natin. At the same time, may nabuhay na snail. Hindi ko akalain na yung guppy grass na dinala ko rito at duckweed, meron palang nasamang itlog ng snail. Kaya ngayon, uh, pisa yung ano, may snail na. Hopefully dumami din yung snail na yun. Baka pwede nating pagkakitaan dito yun. Uh, benta natin dun sa bintahan ng mga pet. Para makabawi tayo sa <laughs> patuka. Ah, yung patuka pala natin na yung nabili namin ni Kenneth, eighteen kilos, ah, two half. eighteen kilos na siya. Ito yun. Ito yung ano na to, more marami, parang marami siyang trigo. Trigo, konti yung mais kasi yung mais naman di gaano kinakain ng mga ito eh. Kaya sinubukan natin yon. Marami siyang trigo.
Mix pa din siya pero mas makonti na lang yung mais niya at marami yung trigo. Yan. Ay, obserbahan muna natin kung okay sa mga alaga natin to. Balikan natin mamayang hapon ulit, mga ito, para ma-check kung mauubos ba nila. Hindi natin sila bibigyan ng pagkain hanggat di nila nauubos yung mga yan. Para hindi rin pati pumirmis dito yung daga. Kasi kaya napirmis dito ang daga, gawin may nakikitang pagkain eh. Wag na lang sa, wag naman sana na <laughs> gawin nilang pagkain itong mga alaga natin at sigurado eh, maglalason tayo ng daga rito. Okay, okay, balik na lang ako ulit mamaya. Yung mga alaga natin nasa rondahan na. Wala na sila rito. Rumonda na. Kaya maganda ang sikat ng araw eh. Mamaya na lang ulit.